Bago po tayo mau. Nagtulong po kayo, Nay? <laughs> Wow. Pipintura na po si Kuya Alex. May pintura. Wow, amazing. May kisame din pala dito. <laughs> Yan guys, oh, may pintura na po yung bahay nila. Malapit nang matapos. Oh, ang linis. So, matatapos na po. Kaya so, sobrang salamat po sa mga sponsor po natin, sa mga viewers po natin, sa mga supporters po natin, sa Rochelle community po. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta dahil ayan guys, buong buo na po yung bahay at malapit na po siyang matapos. So bali, naalala ko po noon nung tinutulungan po kami dati, nung nagsisimula pa lang po kami sa Kalingap, at yung pinabahayan rin po kami. Nakakatuwa lang po kasi yung dating kami po yung tinulungan, ngayon nakakatulong na rin po kami sa ibang tao. At bali, yung, yung ginagawa ko po ngayon, yung ginagawa po ng pamilya ko ngayon, ginagawa namin ni Langga palagi. Bali, yun po yung ano, sukli namin sa lahat po ng naitulong po sa amin ng ibang tao. Kasi syempre yung ganitong bahay, bihira lang po yan mangyari sa buhay natin. Kaya yun guys, bali, nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat, sa Team Kalingap, kay Kuya Rab, kay Kuya Val, kay Ate Edna, sa lahat po ng Team Kalingap, especially sa nas- naka-scout po sa amin si Kuya Vincent Calyada. Maraming maraming salamat po. Nakakatuwa po kasi dahil po sa inyo, nakakatulong na rin po ako ngayon. Kaya maraming maraming salamat rin po sa suporta po ninyong lahat sa akin, sa mga ginagawa ko po. Although marami man pong naninira sa akin, marami man pong na, um, nagagalit sa akin dahil mayabang na ako. Pero guys, ito pong ginagawa ko ay hindi po to sa pagmamayabang dahil gusto ko lang pong ibalik kumbaga po yung sukli na naitulong po sa akin ng iba. Gusto ko pong ibigay po sa ibang tao. Gusto ko pong i-share sa ibang tao pa. Dahil alam ko po na hindi lang po kami yung du- dumaan po sa ganitong kahirapan. Kaya naman po, talagang nung nakita po namin tito itong pamilya nila, Kuya Alex, na talagang katulad rin po ng nangyari sa amin. Yung bahay nila talagang butas-butas. Tapos naalala ko noon yung nung pagkwento nila, nung nag-aaral yung mga anak nila, habang umuulan, natuturuan yung mga gamit. Ganun rin po kami. Kaya alam na alam po namin yung feeling na ganun po na kapag bumabagyo, kailangan pang lumikas.